Butterfly sa ulo.
Dito yan, hanapin ko yan hanggang dun sa, kahit sa labas ng bukid ninyo, medyo titignan ko kasi gumagala sila eh.
Ay, butterfly.
Pag mainit sila, pag mainit na, lumalabas sila.
Laki.
Haba, oh.
Mataba pa sa braso ni Princess eh, oh.
Hello guys, good morning. Papunta po kami ngayon sa Cabanatuan Kabu. Ayan, kasama ko si Papa. Tsaka taga-cameraman namin. Ayan, magre-rescue po kami ng snake. Or ant po pala. Kasi ano, ang pinapahuli nila nasa, saan po kasi banda?
Dito sa Kabu.
Opo, yung ano, yung ahas.
Sa Kalamansiyan.
Yun, kalamansiyan siya guys.
Nandun daw sa puno ng akasya, sa ilalim, nakapatay ng kambing. Pinaka-autopsy yung kambing sa bed. Kagat ng ahas.
Ayan.
Judes.
Ayan guys, hanapin namin yung nakapagkat ng ano, ng cobra. Cobra. <laughs> Sa kambing.
Ng kambing.
<laughs> Ayun.
Malaking kambing yun, ha? Imported na kambing ang nakagat.
Malaking ano daw, malaking kambing.
Kagabi lang tumawag.
Kagabi po.
Oo, tapos nagmamadali sila kasi mag-i-spray daw umaga at gabi sila nag-i-spray. Baka matuka yung nag-i-spray, malaking damage ang mangyayari sa kanila.
Ayan.
Kaya pinapahuli nila.
Ayan. Ay, yung mga taga-Cabanatuan, papunta na po kami dyan para manghuli ng snake. Bye-bye ka muna.
Okay.
Oh, matigas naman yan, no?
Tigas yan,
Oh.
Ayun, tatawid tayo sa may tubig. Tara. Hindi kaya mag-ano to? Tayo mag-tawag dito.
Anong color drive?
Tawag dito.
Wala yung sira yung ano. Bukas siya, oh.
Bali matigas daw, matigas. Tara na.
Tigas, tigas na eh.
Kapag ito pala yung sa ilalim.
Ay, salamat.
oh, doon. Dito lang tayo magpa-park tayo muna na rin.
Yung ano po, yung napatay nilang ano, alaga, ano po yun?
Kambing.
Nandiyan yung picture ah. Kambing po.
Di kasi nung ano, nung Monday, may kambing kami bigla na lang bumulagta. Tapos, hindi namin alam na natuklaw yon. Dahil napaka-strange kasi, ala namang sakit. Bigla ano, nung kinakatay na niya, nakalisan na niya, Nung sinasalab na niya, may butas pala na doon lumalabas ngayon yung may dugo-dugo tubig.
Dalawa.
Tapos, ano na yung nangitim, pati yung likod saka yung ulo.
Itim. Puntang ang ulo.
Tapos, edi sabi namin, nakagat ng ahas.
Mochi, mochi.
Kinabukasan naman, Martes, Lunes yun eh, ismachi. Nung Martes naman, yung nagpapatubig dito sa may ano, sa may kalamansian, sabi niya may nasalubong siyang malaking ulupong. Then hinanap namin kasi namatay naman doon yung bibi. Sa may puno doon na nangingitlog. E di hinukay namin, napatay namin yon, nakuha. Ngayon, mga Miyerkules, dun sa may puno akasya, dahil mag-spray kaming kalamansi, nakita namin mahunos, mas mataba doon sa napatay namin.
Mas mataba. Kasi kung minsan magulos, nagtitira din.
Oo. Malaki. Mm.
Tapos, kapag nagtira dyan, baka napatay ninyo. Baka yun yun.
Hindi, maliit kasi yun eh. Maliit. Tapos yung sa area naman ng kambing, doon sa may sinunog namin na puno ng kawayan. Doon kasi talagang marami doon dahil pinutol na namin yung kawayan at gusto na namin linisin yun, patagin.
Pag nasunog, alis na yun.
Oo, siguro pumunta doon sa kural ng kambing. Akala niya safe siya ron, eh may kambing, tapos tumuklaw. Ngayon may mga butas-butas doon, sinarhan lang namin ng ano, bote.
Eh, mamaya titignan natin. Medyo pahinga-hinga lang.
Oo, magmerenda muna kayo.
<laughs> Kakarating lang namin.
Dito na nga namin nilibing. Pero yung unos, mas ano, silipin natin, sa tayo magpahinga muna.
Mas malaki. O, sige, silipin natin. Halika.
Nandiyan pa po yung ano? Kaya nakapo.
Nandiyan pa yung ano, unos, andito.
Ay, sige. Tara.
Ano ba tawag sa inyo?
May pinagbalatan. Puno. Tawag dito.
Ano ba sa inyo? Kapampangan? Ilocano? Kapampangan.
Puno.
Sa Kapampangan sa atin, ano?
Nagbuburak.
Pinaghunusan.
Hindi. Tignan natin yung pinagbalatan na. Or tinatawag din lang hunos. Dito sa ano nila. Ano ba? Go. Wow! Bye-bye na kayo, bye-bye siya.
Oh, last year, hinukay din namin dito, kaya nabungkal-bungkal do. Tinuntun ko pa yung daan nun, hanggang doon, hinukay ko, bumalik na naman dito.
Nasaan po yung balat?
Last year, pero ngayon, ito na naman siya, meron na naman bagong ano. So, malaki yan, lapad.
Oo nga po. Malaki nga. Haba.
Eh, kakatakot. Uy, Army! Si Army, dito ka. Dito ka, Army.
Silipin mo na.
Iuwi ka ni Princess.
Oo, pwede rin.
<laughs>
Laki nga niya.
Ah, bali doon siya pa. Doon.
Doon siya papunta.
Opo, doon. Ito yung buntot.
Doon galing o doon papunta?
Dito siya papunta.
Doon papunta.
Ay, ganon. So, ibig sabihin, umalis siya dyan.
Opo, umalis siya dito. Pero hanapin muna namin.
Hanapin natin dito sa nakapaikot. Pero mamaya check ko pa dyan.
Oh, may amoy pa siya pa.
May amoy pa.
Bago lang yan, mga Martes hindi Miyerkules, ganon.
Ayun, medyo haba-haba.
Ang laki, lapad oh. Ang laki eh. Parang pang King Cobra size ah.
Hindi po siya king cobra.
Ay, yung ulupong talaga, no?
Cobra.
Philippine Cobra siya.
Wala po siyang ano, pattern na pang king.
Kasi, yung cross sa batok? Paano ba yung pattern?
Parang butterfly sa ulo.
Gumagala dito yan.
Ay, butterfly.
Hanapin ko yan hanggang dun sa kahit sa labas ng bukid ninyo, medyo tignan ko kasi gumagala sila eh.
Opo.
Laki.
Pag mainit sila, pag mainit na, lumalabas sila.
Haba, oh.
Mataba pa sa braso ni Princess eh, oh.
Parang yung ano pa, yung 1.5.
Ay, buo yung ulo.
Oh, buo.
Parang 1.5, ano no, meter.
Oh, meter 1.5. Yung may point na yun ha.
Oh.
Oo nga, mahaba.
Yung haba niya.
Malaki oh.
Bali, ito yung pangalawang, ano, malaking cobra. Yan. Ito yung hahanapin namin, guys.
<laughs> Ay, ikaw
Dito sa
Kasi
naman ah.
kabila dito kanina yung kabila.
ganun ka, ano, kakulay.
Yung may resort dyan, yung may tumutunog na yun ah.
Pero may ano pa siya, may amoy.
Pero mamaya pag baka ma-tsempuhan ni Princess tayo, parang doon papunta sabi niya.
Hindi na masyadong basa. Yan, tara. Pahinga muna kami tapos,
Oo.
Doon na, sa likod may daanan naman siguro yan.
ano namin to ikutan. Tara. Ito. Lagay dito. Ang bait-bait niya, kanina pa niya kami sinusundan. Pagkadating namin, andyan na siya.
Baka gusto sumama sa'yo. Eh,
Golden Retriever siya, guys, babae. Pangalan Army.
parang kaulo ni Charlie ah. Kaya lang yung Scott oh, si Scott.
Hindi, kamukha ni Scott. Ganito si Scott. Oo. May aso nun kami. Ganito yung ano niya, itsura. Pero maliit yung ulo.
Ang bait.
Mabait siya, di ba?
Ang bait oh.
Hmm.
Bait-bait oh.
Sayang, wala siyang baby. Yung isa.
Nanganganak lang daw isa.
Oo nga.
Yung stab niya daw 7,500. Tapos isa lang magiging anak.
Wala.
Siyempre pag nanganak ng isa, hindi naman bibigay sa'yo. <laughs> Hindi daw nasusulit.
Hindi, kala ko ano. May ganun pala may mga stud-stud. Sige. Bye-bye ka na, Army.
Parang pinirest ko dati eh.
And dyan ako.
Nakarating yung butas niya sa may kabilang bakod.
May butas dyan. May bakas dyan.
Tapos bumalik na naman dyan.
Pero dito yung ano, no, yung balat kanina.
Oo.
Yung cobra.
Hindi ba na?
Hindi natin alam kung nandyan pa. 50-50, guys. Kasi possible na umikot tapos ganun ulit. Lansa.
Katugin niya yun. Katugin niya.
Malalim na pa.
Oo. Katugin niya. Napahirapan ako ng arayuma. Aray ko na.
Baka katugon tong butas siguro na to. Uy, ba't andito ako?
Ano bang katugin? Kain o ano? Kain pala.
Wag mo kan. Baka katugon ba? Katugon yung hinuhukay niya dyan. Kaya mo lang muna. Baka kasi biglang dyan lumabas. Surprise, ganun.
Pero dito siya nanggaling.
Diyan po yung bahay niya.
Oo.
Kasi nung hinukay din namin nun yung isa dyan eh. Hindi namin nakita sa butas. Yung bigla na lang may umaalsa dun sa lupa. Tinutulak ng katawan niya.
Yun.
Ayun, doon na namin nakuha. Nakita na namin. Kaso nga lang, hindi siya nabuhay. Malalim ata. Malalim. Talim ng pang-asar. Ayun na yung butas. Ayun, no? Lalim na. Ayun yung butas. Unang ano, yun. Malaking guwang. Hey, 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 hey.
Hoy, sorry!
Ay, may kalalim.
Kalalim.
May katugon. Ay, katugon dito nga yan. Itong butas na to.
Oh. Ay, yung butas. Oh, kalalim.
Ay, pinasakan nga namin dun eh. Huwag ka magpapatubig, ha? Patutulo sila. Kaya rin nila yung
Yung binabalag nila doon si Carlo.
may lolo, may ano, may anak, may ako. Sino na si Balong?
Hindi pa naman umuwi siguro baka hindi kinakain na sila.
Haba ng bahay, no?
Lalim, oh. Hindi ko man rito. Balong. Ano, alibot.
Mama, nag-i-spray hindi nyo nakita. Gabi.
Oh, yun nga ang delikado eh. Tapos maapakan mo pa. Hindi pa naman kami nagbobota. Lalo ako. Lalo nakayapak. Sanay kasi ako sa bundok, nakapaalang eh.
Nung pagbaba mo, may tsinelas na dito.
Tokomi. Tokomi ba? Hello, Tokomi. <laughs> Tokomi. Haba naman.
Hindi talaga guys, si Papa taga ko kaya kung taga huli.
Yung hinukay natin ang kansilso, hindi na rin naman kumilos nung <laughs> ano yan, ano?
Mabait eh.
<laughs> Kabait ba? <laughs> Muntik pa naawa sa kansilso. <laughs>
Lalo na yung kinon namin dyan, oh.
Pero pa mukhang wala siya pa.
Nakatakas. Nakatakas na. Bumalik pa.
Nagfi-fade na yung ano niya, yung amoy.
Yung gano'n, muntik
Nanda.
Oo, nagfi-fade na.
matapakan ni JR. Nakaalis na, ah. Bumalik pa sa kung saan siya nanggaling. Nanlaban yun.
Wala ni.
Ay, sarado na.
Oh, diba? Kaya doon tayo sa kabila kasi doon sa inukay ni Papa, wala na yung ano, yung malaking ahas. Ngayon doon tayo sa mga ano, kambingan. Tara. Guys, mag-upload na ako yung mga hindi ko nahuhuli. Wala akong nahuhuli. Dito sa part 2. 2.0 Princess Tuklaw. Para may mapapanood kayo pala. Saan po yun sa?
Ito yung ano, kambing na nakagat ng ahas. Ngayon may mga butas na nakitaan namin nung panahon na yun na nakagat siya ng ahas. Ayan, nilagyan namin ng bote. Tinanggal ko nga rin yung ano, baka nagtatago dito sa kahoy na yan. Marami kasing siwang sa loob.
Dito pa?
Andon. Oo, eh, sinikwat ko, ala naman.
Ano?
Pati yung tabla na yon, itinayo ko. Ngayon, hinanap namin kung may butas dito na malapit.
Opo, tama yun.
Eh, ito nga lang nakita ko ngayon, mga sinasabi.
Yan. Kasi huwag niyo na pong alisin. Eh, kailan niyo po ba nilagay yan?
Ay, nung Martes, gano'n.
Hindi siya papasok dito. Nasa amoy.
Ay, ano. Dating ano rin kasi to, kawayan.
Nasa smell guys.
Dito sila nagbabahay noon. Sa inyo kawayan.
Kasi po mainit yung ano yung...
Ay, hindi siya magpupunta dyan pag mainit.
Okay. Hindi po.
Nung kasing nagsiga ako rito, doon siya lumabas. Siguro nagpalamig dito sa mga kambing.
Baka gabi po yun na ano siya, dito lang.
Eh, may baga pa rito, oh. Wala na ito, ah.
Ako ng butas.
Kawayan pa, mahirap silang ano, huliin.
Oo, paggawa kaya.
Nasa ilalim.
Matinik pa.
Opo, nasa ilalim. Wala pa po pala kayo nakitang balat dito, no?
Oo, wala.
Wala. Ganito.
Hindi kasi namin, hindi siya namin nararating dito eh.
Wala siyang amoy. <laughs> Wala sila nakitang balat dyan. Ni isa, wala. Wala siyang amoy. Tignan natin dito. Diyan ka pa?
Oo, sa ilalim. Meron ako nakitang butas doon, kaya lang walang laman. Gumapang ako sa ilalim. Ano ko yung mga bahay nila.
Dito naman nun, sawa.
Dito po banda? O di.
Yeah, dyan banda na yan. Saka doon, dalawa sila eh. Yung isa nun, napatay nga namin at kumain ng manok eh.
May fish pan po dito.
Wala.
Ligaw po yung sawa, ligaw. Sinabi po sa mga tubig ng mga sawa.
Kasama rin yung mga kalamansi na to.
Ha?
Sa inyo rin.
Oo.
Sa nila pula, siguro. Ano ng bahay doon?
Tuwing tag-ulan lang yung sawa lumalabas eh.
Opo.
Pero ngayong tag-init, ala na.
Sabi nila mali kita. Ganda yung bahay ng ahas doon, kaya lang walang laman. Sa tabi ko.
Doon nga siya siguro kasi malaki siya eh. Eh malaki rin yung butas.
Balak ko pa naman kahapon na patubigan yun. Baka lalabas ka.
Ah. Ay, dito, pero may meron dito kaso nga lang yung sukal. Ayan, tira pa ng bahayan ng ano, bumaha.
Haluin mo yung bayawak. <laughs> May bayawak.
Ba yan ako ito?
Maliit.
<laughs> Eh, nakita ka?
Matinik yun.
Meron nga, meron. Meron nga rin.
Amoy lang po, bayawak.
Kapag kumalaskas ka dyan, aalis na rin.
Madalas ko makita yung kwan dyan eh. Bayawak kasi malaki.
Saan?
Yan po.
Oh, may malaki dyan eh.
Ah.
Dalawang beses ko lang nakita dyan yun.
Mahirap dito mag...
Amoy bayawak kasi. Ay, alam ko po bayawak. Di ahas po yun dyan na bayawak po ba?
Sige na.
Princess Tuklaw. Laon na rin. Alis na yung malaking ahas.
Guys, see you sa akin next vlog. Mukhang wala po kami mahuling ahas ngayon. No pa? Negative.